Hello guys, paano nga ba mag-download ng e-Lotto? Ito yung application ng Lotto. Ito yung bagong lunsad ng pcso para hindi na tayo pupunta ng mga outlet. So ganito lang siya guys. I-type mo lang dito sa may search sa Google or sa Google Chrome itong e-Lotto. Ngayon, pag nandito ka na sa portal ng e-Lotto, nakikita mo tong app sa gilid na ito na sa gilid na to. Pindutin mo lang yan. Tapos, pindutin mo yung download. Sa akin kasi is naka-download na tong yung file na to eh. Kaya ang gagawin ko na lang guys ay pipindutin ko tong tatlong guhit sa gilid. Tapos, pindutin nyo tong download. Nakikita ninyo tong pcso e-lotto release. Pindutin nyo yan. Tapos, just once para ma-install siya. Tapos, install. Okay. Ngayon, pag na-install na guys, pindutin mo na yung done. Tapos, bumalik ka na sa may pinakaano mo, screen ng cellphone. Tapos, nandito na siya. Pindutin mo yan. Pagkatapos, ayan na siya. Tapos, pindutin mo lang tong allowed. Yan. Okay, tapos, I'm 18 years old. Pindutin mo yan. Tapos, wag mo yung pipindutin yung sa may register sa taas. Kasi hindi gumagana yan eh. Dito ka sa may account. Pindutin mo yung account. Yan. Tapos, nakikita mo to register now. Pindutin mo yan. Tapos, checkan mo tong mga ano dito sa gilid. Box ng dalawa. Tapos, next. Yan, next. Tapos, ilagay mo yung mobile number mo. Okay. Tapos, pindutin mo tong send para magpadala siya ng OTP. Okay, hintayin mo lang yung OTP guys. Ayan, dumating na. Copy, i-copy mo, tapos i-paste mo dito sa may OTP. Ayan, tapos yung PIN, magawa ka ng PIN. Okay, gumawa ako ng PIN, ng PIN. Tapos confirm PIN. Isulat mo ulit yung ginawa mong PIN. Tapos incorrect information, dahil kulang. Okay. Tapos pindutin mo tong register. Okay. Tapos save full name. Lagay mo yung checkan mo yung ano, please complete the following, checkan mo siya, ayan. Tapos full name, lagay mo yung pangalan mo ng buo.
Okay, tapos middle name, optional. Mali pala guys. First name pala. Ano, full name. Tapos yung last name mo. Okay, tapos yung middle name is optional lang. Yung suffix is optional lang din. So, submit na natin. O, yung gender. Di male. Kasi lalaki tayo. Tapos yes. Tapos birthday. Yung birthday mo, kapanakan mo. Okay, tapos pindutin ang yes. Tapos itong email address. Maglagay tayo. Okay. Tapos submit. Tapos pagkadating dito, pindutin ulit yung submit. Review yung information. Okay. Pag okay na. So guys, ganun lang siya kadali mag-download ng application, no? At saka mag-register. Sa susunod na vlog natin ay kung paano naman ang mag-cash in at cash out para makataya na tayo. So hanggang dito na lang guys. Thank you.